Hindi mo alam. Ang dahil sa kawalangyaan mo, nasira ang buhay ko. Tama ka, Carding. Si Mondragon lang ang dahilan kung bakit nagkasabit-sabit ka. Sinungaling! Sa sobrang ambisyon mo, ginamit mo si Marie para di makapalag sa korte si Carding. Pagkatapos dinroga at mo't pinatay. Para tumindi galit sa akin ni Carding at ako ang balikan para masolo mo ang sindikato. Kita mo na, Carding! Dahil sa sobrang desperado ni Mondragon, kung ano-ano na mga sinasabi para mailigtas ang sarili. Kung ako sa'yo, mag-war combine na lang tayo para tayo na ang humawak ng buong organisasyon. Tapusin na natin si Mondragon para ikaw na ang mamuno. Huwag na akong ulilin. Kung sinilang man ako sa maling panahon, hindi ako pinanganak kahapon! Carding!